Bakasyon sa Bicol, Day 7. So ayun na nga mga mi, dahil malapit na ang aming pagbalik ng Bago, Cagayan. Kaya naman eto, talaga namang namimili na nga ako ng pili na pasalubong. At alam niyo naman na kapag sinabing Bicol ay talaga namang nandyan ang puro at original na pili. Yung piling walang halo, as in purong-puro talaga. At kapag sinabi talaga na Bicol ay talaga namang ang pinagmamalaki talaga ng mga taga Bicol ay ang pili. Kaya naman ang bayan ng Capalonga ay talaga namang hindi nga pahuhuli pagdating sa pili. Dito sa amin sa bayan ng Capalonga, talaga namang sikat na sikat nga ang pili ni Ate Binday. Marami silang available na pili at lahat ay talaga namang laging bago. Yun nga lang talaga, depende sa size. At yung presyo niya ay talaga namang pricey, depende nga rin sa size. Dahil ang pili ay talaga namang napakamahal. Kaya naman talagang syempre ang pili rin kapag binenta mo ay mahal din. Bali nga pala, marami akong biniling pili, syempre pasalubong ko nga at syempre sa amin ni Madam Asia at syempre sa aking mama. Matagal na naman kasi bago ako makauwi, kaya talagang bumili rin ako ng pili para sa amin ni Madam Asia. Yung tipong pili na talaga namang matagal namin kakainin, ganon. At nang mga oras na yan, kung makikita ninyo ay pauwi na nga kami at ako nga lang ay umangkas nga sa motor ng aking pinsan. At dahil nga malapit na magpesta ang bayan ng Capalonga, kaya naman talagang kung makikita ninyo, napakarami ng tao, mga banderitas at mga nagtitinda nga sa paligid. After how many years ay talaga namang inulit ako dito makakapagpesta sa bayan ng Capalonga, kaya talagang napakasaya nga namin ni Madam Asia. Kaya naman si Madam Asia talaga namang halos gabi-gabi nga nasa Baywalk para nga magperya at maglaro nga at magsumakay nga sa mga sakayan. Matagal kasi uli bago kami dito makakauwi, kaya talagang sinusulit talaga namin habang nandito nga kami ni Madam Asia. So yun lang mga mi, bye, salamat!